Wala po akong binanggit na pangalan ni Mayor Bullet Jalosjos. Wala po akong sinabi na siya ay benefactor ni Dominic Roque.
Nagbigay ng reaksyon si Cristy Fermin sa opisyal na pahayag na inilabas ng aktor na si Dominic Roque laban sa mga malisyoso at mapanirang puri umanong pahayag ng batikang kolumnista. Ani Cristy ay simula nang lumabas ang isyung hiwalayan ni Bea at Dominic, halos karamihan ng tao ay naintriga sa dahilan ng hiwalayan. Hindi raw unang nanggaling sa press people ang pagpansin sa issue, kundi sa cryptic post ng manager ni Bea tungkol sa manipulative sad boy at sa kapatid ng aktor na patungkol sa wolf in sheep's clothing. Dito raw nagsimulang maintriga ang publiko. Ang una raw niyang tinutukan sa isyung hiwalayan ay ang pagmamaliit kay Dominic na baka walang pera at mas mayaman si Bea, kaya hindi natuloy ang kasal. Yun raw ang nagtulak sa kanya upang tanungin ang aktor kung ano ang kanyang trabaho, sino ang kanyang boss, at kung totoo na wala ngang pera ang aktor, ay bakit nakatira siya sa isang kondominium na pagkalaki-laki ng halaga kung upahan. Paglilinaw niya ay puro lamang katanungan ang kanyang mga binitiwan at walang binanggit na anuman. Napatunayan rin niya na ang kondominium na ito ay pagmamay-ari ng isang politiko, ngunit ni minsan ay hindi niya binanggit ang pagkakakilanlan nito. Kahit pa raw marami sa kanya ang nagtatanong, panay tawa lang ang kanyang sinasagot sapagkat iningatan niyang huwag magbanggit ng pangalan. Hanggang sa kumalat na raw ang issue at naging pahulaan na nagresulta sa pagkakadamay ng iba't ibang politiko. Simula raw nang salatin nila ang isyung hiwalayan, ni minsan ay hindi niya binitiwan ang pangalan ni Mayor Jalosjos. Kahit initials o clue ay wala siyang binigay. Hindi nga raw niya binanggit kung anong condo unit at saan matatagpuan kahit na alam na alam niya ang address. Dagdag pa niya ay si Xian Gaza na isang vlogger ang nagbanggit ng direktang pangalan ni Bullet Jalosjos na umano ay nagbabahay sa aktor at hindi siya. Hindi raw niya personal na kakilala sina Bong Suntay at nakilala lamang niya si Bullet Jalosjos dahil sa isyu nito sa TVJ. Bilang TVJ supporter si Cristy ay isa ito sa nasisilip na rason ng mga kaibigan ng kolumnista kung bakit siya lamang ang pinangalanan sa inilabas na official statement ng aktor. Paglilinaw ni Cristy na kung sakali mang sangkot sa issue si Bullet Jalosjos ay hindi pa rin niya babanggitin ang pangalan nito upang huwag malagyan ng malisya ang pagiging TVJ supporter niya. Hamon ni Cristy Fermin na maglabas ng resibo kung saan nabanggit niya ang pangalan ni Mayor Jalosjos mula nang talakayin nila ang hiwalayang Bea at Dominic. Paninindigan raw niya kung sakaling mayroong maipakitang resibo. Ngunit kapag wala, napatanong si Cristy kung ano na lang ang mangyayari lalo na't siya ang nadiin na walang kasalanan.